So ayun, naghahanap ko ba ng bago <laughs> cyclocomputer na merong navigation at touchscreen? Well, baka ito na yung hinahanap mo. Tara, check natin tong Magene C506. So, ito nga pala yung bago nating cyclocomputer kasi itong C406 ko is after 2 or 3 years of usage ay bumigay na siya. Ayaw na niya mabuhay. Kailangan nating palitan at i-retire na tong ating C406. And ayun, medyo tight yung budget ko kaya dito ako pumunta sa C506 na to. Nabuksan ko na to pero for the sake of the unboxing experience siguro, pakita ko na rin sa inyo yung laman. So, syempre, laman is manual, yung mga yan, accessories, charger. Ito kung gusto mong i-mount sa handlebar or sa stem mo, ito yung gagamitin mo. Meron din siyang mga rubber na kasama. Yan, iba-ibang sukat. Tapos may kasama siyang lanyard at tempered glass. Kinabit ko na yung lanyard at tempered glass kasi <laughs> binuksan ko na siya kanina para i-check kung may sira ba or may damage ba yung item. So ayan. Ito na yung mismong laman niya. Maliit lang siya. So for context, ito yung C406. Tapos ito yung C506. Pag pinagtabi mo, mas maliit pa yung C506 sa C406. Pero yung screen size, parang same lang. Meron lang kasing edge tong C406 yan. May shoulder sa, meron siyang notch pa tawag dyan, hindi ko alam. Ito wala. Halos buong screen is touchscreen. So buhay natin. So, pag buhay nyo pala out of the box is kailangan nyo lang iset up yung One Lap Fit or kailangan nyo siyang iset up sa One Lap Fit na application. So, papakita ko na lang dyan mamaya kung paano iset up. Madali lang naman eh. Scan nyo lang yung QR, tapos login nyo lang yung account mo, tapos yun na yun. So, kung meron ka ng kagaya nito, galing ka sa C406 or kahit sa mga previous generation ng cyclocomputer ng Magene, automatic meron ka ng account sa One Lap Fit sigurado. So, kailangan mo lang i-add tong bagong device, scan mo lang do sa application, add mo to, tapos yun na yun. Madali naman, sobrang dali lang nung set. Di ka malilito. Well, anyway, yung touchscreen niya is responsive naman. Di siya kasing responsive ng cellphone, syempre. Pero for the price, sobrang very acceptable. Tapos yung brightness niya, kaya pa niyang mas lumiwanag eh. Teka, patayin ko yung ilaw.
Yan, ganyan siya kaliwanag pag pitch black. Yung pinakang sagad na brightness. Yung pinakang madilim. Liwanag din. Tapos by default, ito yung makikita nyo sa ano niya, sa pages niya. May mga dinagdag akong custom pages eh. So syempre ang reason naman kaya binili natin to is yung navigation. Yan no. So ayun, tara, subukan natin sa labas.
Ayun, ano tayo, real world test ng Magene C506. So ayun, gumawa ako ng ruta tapos sinadya akong dumaan sa iba. Tinignan ko kung i-reroute niya ako and nare-route naman niya ako. Nagano lang siya, meron siyang pulang linya na kailangan mo sundin para bumalik ka sa tamang ruta. Though, yung pulang linya na yun is straight line lang. Sana ano siya, kung ano yung itsura ng daan, sana ganun din yung linya, pero hindi, straight line lang siya. But anyway, so far so good. Mamaya subukan natin sa ahon kung kamusta. Tapos pansin ko pala, sa navigation niya, sa top left corner, dun mo makikita kung ilang meters pa yung kasunod na liko. Eto. Kagaya niya, nakalagay 170 something meters pa kanan. Which is accurate kasi hindi tayo liliko sa kanto na yon. Ang galing eh. Pero hindi siya ano, hindi ko lang sure kung parang wala siyang tunog eh. Hindi siya nagsasalita gaya ni Waze or ni Google Maps. Tingnan natin pagliko kung tutunog. Kung magsasalita. Wala. Hindi siya nagsasalita. <laughs> Pero okay lang. So dito siguro ano, be mindful na lang. I-check mo na lang yung mapa mo kung hindi mo kabisado yung ruta from time to time para alam mo kung paligo ka na ba o hindi. Yan. Umaahon na tayo. Chinek ko kung may magpapop up na climbing feature. Kaso wala. Wala siyang climbing feature. Medyo nadali tayo ng marketing bullshit nila. <laughs> Kasi nag-post sila sa social media nila. Sabi yung next update daw, magkakaroon na ng climbing feature ang 606 sa 506. Kaso mamaya explain ko sa inyo. So may nakahanap tayo ng good spot para magsalita ako. Kanina kasi ang hirap magsalita kasi umaahon eh. But so anyway, pag-usapan natin yung mga nagustuhan ko saka hindi saka hindi ko nagustuhan dito sa unit na to.
Siyempre, una-una gustuhan, napakadami niyang features. Pwede mo siyang i-connect sa indoor trainer, pwede kang gumawa ng sarili mong mapa, color touchscreen, compatible din siya sa ANT Plus devices, mga heart rate sensor. Kung may mga previous kayo ng mga heart rate sensor or kung ano-anong mga sensor, compatible siya dito. Kasunod, syempre yung presyo. Grabe, saka nakakita ng sa halagang 6,000 pesos lang. Meron ka ng color touchscreen, may navigation, tapos may mga features pa na kagaya ng mga sinabi ko. I'm sure mas marami pang features dito na hindi ko pa na-explore kasi hindi ko pa masyadong nalalaro eh. Ngayon yung una kong ride kasama to. Yung usability niya, I mean yung pagsa-setup, sobrang dali lang din. Ano siya, foolproof siya eh. Kahit na sabihin natin newbie ka or hindi ka techie, napakadaling sundan ng setup niya. Scan mo lang yung QR code, tapos yun na, sunod-sunod na siya. Saka yun, isa pa, yung application niya, yung One Lap Fit, ano siya, either good or bad, depende kung saan ka nang gagaling. Ako kasi, ever since nagkaroon ako ng cyclocomputer, Magene na talaga gamit ko. So, may experience ako sa One Lap Fit. Kumbaga may account na ako doon. Ang ginawa ko na lang is, kinonect ko na lang tong bagong device doon sa application ko. So, sobrang seamless yung setup. Pero siguro gamit ka sa ibang unit, let's say Garmin or Bryton, hindi ko lang sure kung magiging same experience. Wala kasi ako, hindi kaya wala akong basis for comparison. O siyan, punta naman tayo sa hindi ko nagustuhan. Ang unang-una dyan, yung Climb Pro or the lack thereof. Kasi, ito nadali ako ng marketing nila eh. Kasi, naglabas sila ng post sa social media nila. Sabi magkakaroon ng, di pala Climb Pro ang tawag, climbing feature. Mali ako dun, Climb Pro sa Garmin yun eh. So ayun, naglabas yung social media nila na sabi maglalabas daw sila or magkakaroon din ng climbing feature ang C506 at C606. Papakita ko dyan sa screen. Nadali ako nun eh. Akala ko pati yung C506, yung pala, ito lang siya. Yung screen na yan, yung pala yung update na dun sa nilabas silang post. <laughs> Wala nga yan, nadali ako. Well, in a way, naiintindihan ko rin naman kasi grabe kung lalagyan mo pa ng climbing feature to, itong unit na to, baka wala nang bumili ng C606. O kung akong tatanungin, let's be honest, kung gusto mo ng unit na merong climbing feature, go for C606, update mo na lang, kasama na yun sa update, recent updates. May mga nakita na akong user na may ganun. Sobrang sulit ng C606 kung yun ang habol mo. For 8,000 nata or 8,500 kung di ako nagkakamali. Pero kung nakatira ka naman sa lugar na flat, tapos di mo naman masyado magagamit or may utilize yung climbing feature na yon, ito na lang kunin mo. Tapos yung spare budget mo dun sa pambili mo sana ng 606, pambili mo na lang ng sensor, heart rate, cadence, speed, pambili mo na lang dun. Kagaya ng ginawa ko. Bumili, actually package to eh. Hindi ko lang alam bakit di pa dumadating yung heart rate sensor. <laughs> Nakabwisit na ako na yung unit. Ang isa ko pang hindi nagustuhan yung Navigation screen sa yung navigation. Unahin natin yung navigation. Ganito kasi, di ba touchscreen siya? Pero hindi mo siya pwedeng i-zoom in or zoom out kagaya ng Google Maps. Kailangan mo pindutin tong plus at minus icon para ma-adjust mo yung size. Ayan, no? Gusto mo i-zoom, pindutin mo plus. Gusto mo i-zoom out, minus. So hindi mo siya ma-zoom in or mapi-pinch out or ma-zoom out. Depende sa preference mo. Meron siyang na-set na talaga na level kung hanggang ilang percent lang yung pwede mong i-zoom. Tapos yung navigation, kagaya ng pinakita ko kanina, meron lang siyang, kunwari, naligaw ka or namali ka ng liko. Sa halip na i-reroute ka niya, magkakaroon lang siya nung red dot. Walang problema doon kasi at least tinuturo ka pa rin niya kung saan ka dapat punta. Pero sana yung red line na yon, sana ang ginawa nila is kung ano yung shape ng kalsada, kagaya nito, itong kulay asul na yan, paliko. Sana kung ano yung shape, ganoon din yung shape ng red line instead of just a straight red line. Kasi paano kunwari nasa gubat ka, <laughs> straight line lang yung makikita mo. Paano ko pala yung straight line na yun, ang dadaanan mo is bangin, di ba? <laughs> So parang tanga lang. Well anyway, para sa presyong ito, hindi na nga dapat ako nagre-reklamo para sa price point nito eh. Kasi sobrang mura na eh. Well ano lang naman yun, nitpick lang kung tutuusin. Sa ang isa ko pang hindi nagustuhan yung customer service nila. Sobrang basura. Ilang beses na akong nag-contact sa Magene. Maski nung dati pa. Kasi nagkaroon ako ng issue dati sa ano sa pag-upload ko ng ride data ko sa C406 ko. So nag-reach out ako sa customer service nila. Wala akong natanggap na kahit anong response. Never silang nag-reply sa email ko. Sobrang basura ng customer service. Unlike sa Garmin or sa Bryton, narinig ko sobrang ganda raw ng customer service nila eh. So kung mahalaga sa'yo yung customer service, punta ka sa ibang brand. Ito, wala, basura. Wala nga saan doon. So tara, balik na tayo sa ride. Ganda dito. Nakakainis yun. Tama naman yung ruta ko. I mean, tingnan nyo. Navigation, nakaturo yung arrow kung saan ako pupunta. Sinusundan ko yung blue line. Pero sinasabi niya off course ako. Nakakairita yung mga ganong ano, maliliit na bagay eh. Di naman siya so super concerning pero nakakainis lang. Real world test sa pagiging waterproof or water resistant neto. Ayan no.
Basang-basa na yung screen niya pero never siyang nag-automatic swipe or never siyang nagkaroon ng ghost touch or movements. Teka lang, aahon ako. Ano ba yan? Ba't pa ako nagre-record sa ahon? Let's go! Tapusin lang natin to. Home at last. So far, good naman yung experience ko dito sa C506. So tara, pag-usapan pa natin.
So ayun, sagutin natin ang tanong. Para sa'yo ba ang C506 or should you go for the C606? Ang sagot is either yes or no. So kung akong tatanungin, honestly speaking, mas okay sana sa akin yung 606 eh. Kasi meron siyang climbing feature which is super useful. Kagaya ko na nakatira sa isang mabundok or maahon na lugar. Mahilig ako mag-plot or gumawa ng ruta na puro ahon eh. So magiging useful sana para sa akin yung climbing feature na yun para mag-gauge kung gaano kahaba pa yung matitirang ahon, kung gaano katarik, and whatsoever. Pero hindi porke missing yung feature na yun dito sa unit ito, eh hindi na siya worth it. Para sa akin, worth it pa rin ng C506 kasi yun nga, sabi ko kanina, sa halagang 6,000 pesos, lahat ng kayang gawin ng C606 except sa yun, climbing feature, sa bigger battery and screen, is kaya rin niyang gawin. Yan, dami niyang features na kung ano-ano pa eh. Actually, hindi ko pa na-explore masyado eh. Pero itong smart assistant, medyo okay rin siya eh. Nag-create lang ako ng rule, di ko siya na-mention kanina. Nag-create ako ng rule na pag yung heart rate ko umabot sa ganito, magkakaroon siya ng pop-up notification dito sa unit sa heart rate sensor. Meron din sa energy replenishment. Nag-set din ako ng rule dyan pag nakagantong oras na ng ride, let's say naka 1 hour ride na ako, magpa-pop up na rin na i-remind ako na uminom ako or kumain ako. Same for hydration. Useful din siya siguro kung maglo-long distance travel ka. So yun lang para sa akin. Sulit pa rin to. Though mas gusto ko sana yung C606 dahil nga sa climbing feature. Sabi ko nga, kung nakatira ka sa patag na lugar and hindi mo naman mayu-utilize yung feature or function na yun, yung climbing feature is ito na lang kunin mo. Sulit na to, sulit na sulit na to kung akong tatanungin. So sana may natutunan kayo or sana nakatulong ako sa pagde-decide nyo kung ano yung kukunin yung unit. So yun lang. Salamat sa panonood. Takits!